Mainit! Ayan na. Dati nakikita lang namin sa Facebook. Ngayon kami na yung lumalakad dito sa ha- hanging bridge. Pupunta kami guys sa ano, sa bundok. <laughs> Yung ubong dala-dala pa namin hanggang Kuwait. Hanggang Kuwait to Pinas. Ayan. Sa kami ng bundok. Ayun yung ilog. Dapat manunulya kami. Kaso, natakot kaming ano, natakot kaming manulya kasi ang dumi ng ilog. Baka kami maano, baka kami ma, ano to, ma red tide, ma food poisoning.
Section ng coffee namin. Dito kami sa hangin.
Kasi, ayan oh, sobrang ano ng ilog dumi. Hindi dumadaloy ang tubig.
Oh, nandito kami sa tulay.
Grabing init guys. Sobra. Ayan. Ayun oh. Opo. Ilog. Ilog na hindi nagana. Ito yung aming bukid guys. Ayan. So, pina uupahan ni nanay na ano, na tamnan ng iba. Parang buwisan, ganun. Kaysa naman nga matengga kasi wala pong gumagawa na talaga. Wala. Ayan, maluwang-luwang din ito. Ayan, ayan yung hanging bridge. Pagbaba mo is ayan, parang pinakakanto na siya mismo. Ito yung kalsada papunta doon sa mga kabahayan na yan. Tapos dito sa hanging bridge. Ayan. Ito yung mga puno ng melina na itinanim pa ni tatay ko noon. So, malalaki na, sobra. Uh, pwede na siyang uh, anuhin, ano, uh, pulakin o tsensuhin para mapakinabangan ba. Pwedeng gawing uh, lamesa, pinto, upuan, yan. Dami siya, siguro one, two, three, four, five, mga pitong puno. Pitong puno na siya, lalaki na oh. Hmm. Bata pa ako. Ayan. Hanggang dito, maluwang-luwang din siguro, maluwang-luwang din to guys, yung mga ano, um, six hundred, seven hundred, ganyan, square meters, maaari. Or half, hindi ako, actually hindi ako marunong masyado sa ano, sukat-sukat. Pero maluwang pa to guys, sobra. <clears throat> Ayan yung may hukay dito na dapat sana gagawing balon. Hindi na, ano, hindi na tinuloy. Actually, ang laki nang nabawas sa lupa na to guys eh, dahil yung uh, pinakailog doon. <clears throat> Uh, ano, ginawan nga na parang dam yung ilog, no? So, yan. Maluwang pa to guys. Mm. Nagkataon lang na, ano, mabuti nga, na, nataniman pa eh, naayos nung nagtanim. Ayan, sitaw yata yung tinanim dito before, so, naanihan na. Naanihan na siya, so, ewan ko lang kung uulitin pa ulit. Ayun na yung mga kasama ko, nauna na sila. Maluwang-luwang din ito guys. Ayan, hanggang sa ano yan, sa may poste. Napakainit. Grabe. Si Totoy ko, ano, halos to, ang linaw ng sipon, tulo ng tulo. Sa sobrang init. Umuwi kami dito do, na sa Pinas ng inuubo. Hanggang ngayon, inuubo pa rin. So, ayun dyan siya. Yan yung kabuuan ng tanim ko, nakikita nyo, dyan siya. So, ito yung poste. Ayan yung poste, guys. Ito. Tapos yun yung ano, dulo. Hanggang dun sa may bridge. Hanging bridge. So, maluwang pa rin, no? Simula dito sa poste hanggang dun. Ayan. Ay, mga kasama ko, naapura akong mag-video-video eh. Hindi pa naka-ready. Oo. Kala naman siguro agad-agad, oh, ayan. Nagsuka, nagsuka ng dalawang beses. Ano naman paligid, oh. Puno, puro puno. Puno ng mangga. Uh, ano pa ba? Nyog. Yan.
Lina.
Mga puno ng melina, ang taas, oh. Yan.
Mamaya pagka
Green na green ang kapaligiran.
Mamaya pag
Wala pang gaanong bahay dito. May, dyan sa banda doon, sa unahan, may resorts doon.
Rancho Paraiso.
Ay, oh, yan. Ang swerte naman ng mga may-ari nito, oh. Diba? Sarap manirahan sa ganitong lugar.
Green na green ang paligid. Ayun oh, bubunga na yung mangga. Sarap.
Oo nga, ang dami.
Ayun oh.
Oo, ang dami.
Anong mangga yan? Tagalog?
Kalabaw.
Kalabaw, no?
Oo. Ay, hindi.
Ayun guys, mumunga na yung mangga.
Yung piko.
Asan na? Ayun oh. Ayun oh. Ayun ang mangga oh. Nakikita nyo yun?
Hmm, ang dami.
Ayun oh. Ang gulo ng aking video. Yan. Ay. Nakakapagod. Malayo pa ang aming lalakarin, guys. Ay. Hindi na makalakad yung mga kasama ko. Hawak na yung balakang. Ano yun? <laughs> O, nirarayuma na. <laughs> Yung tagatulak ng wheelchair ni Tutoy, nagpipretend lang yan. <laughs> Pero huwag kayo, hingal kabayo na yon. <laughs> Ay. Nako. Yan. Layo pa ang aming lalakarin. Ano ba itong nakalimutan ko? Ano pa itong... Ate Lolet, anong tawag dito? Na pang-asim?
Ah, kulibang ba?
Oh, yun. Alibangbang.
Alibang ba?
Alibangbang? Oh, alibangbang, pang-asim. Masarap niya pang-asim, guys, di ba? Nalala ko yung... Oo, sa papaitan, mga pang-asim sa papaitan. Tapos, uh, ginagamit na namin pang-asim sa mga, mga fresh na isda before. Diba? Ay, ang gulo ng aking. Ayan, oh. Ang dami niya nun. Sa ano, ang dami niya sa bundok, guys. Ang dami. Ayun, natatanaw niyo yung umiikot na yan doon. Ayun. Ano yan, uh, resort, paliguan. Hanggang doon yan. Ayun, hindi pa natatapos. O, kung ano yung tinatayo ng agila yata. Ah, statue ng agila. Ayun, oh. Ayan. Ayan guys, nandito kami sa bundok. So, andito kami sa pinakamataas. Ayan, nakikita niyo yan, mga nakapaligid na yan sa baba. Nasa baba na yan. Yan ang kabuuan ng Nueva Ecija. Ah, parting ano na yata to, ah, Bongabon yan. Ay. Yan guys, Bongabon na yan, diyan. Ayan, tapos Makikita nyo yung, yun, yung mataas na yon. Yan. Yes, I think Bundok Arayat yan. Yan. Bundok Arayat, around, ewan ko, ano ba, kung ano, something, di ko alam. Basta Bundok Arayat yan. Ayan. Ito, buo kabuuan ng Nueva Ecija to guys. Ayan. Ah, ayan. So, balik natin. Ayan. Ang ganda ng tanawin guys. Tingnan niyo naman, oh. Diba? Oh. Ito, ano na yan. Ah, medyo matarik na yan sa baba. Next time, itatry namin. Ayan. Tapos, makikita. Ewan ko lang, I, I'm not sure really kung uh, ito nga yung uh, tinatawag na, ano, na uh, Sierra Madre. Yung part na yan. Yan. Yan na yung pinakamataas eh. Yung may uh, natata- natatakpan ng kaulapan na yan. Sabi yan daw yung Sierra Madre mismo. Tapos, ewan ko kung ano pa itong may sinasabi silang ano pa eh, bundok sa banda na yan. Yan. Hindi ko alam kung ano, hindi ko matandaan kung an, kung anong klaseng bundok yung sina, tinu, tina, tinatawag nila dyan. Ayan. Kung mayon ba o ano, ewan ko. Hindi ko alam. Ayan. So, dito kami nagpunta sa uh, kubo ng aking hipag. Ayan. Ayun. Nandun sila, hindi makita guys. So, si Tutoy, uh, suka ng suka. Simula doon kaninang ano, uh, naka, nakakalahati na kami ng nilakad. Nagsuka na. Kasi talaga masama na yung pakiramdam niya. Pinilit ko na lang kasi kung iiwanan ko doon sa bahay, so hindi nila pa alam o kabisado ng uh, mga mapag-iiwanan doon yung uh, kanyang kalagayan. So hindi ko hindi ko talaga iniwanan. Pinilit kong isama. At ayun, nagsuka nga ng dalawang beses doon sa ano sa aming uh, dinadaanan, no. At pagdating namin dito sa kubo, nagsuka uli siya ng mga dalawang beses. Yun. Nakahiga siya doon ngayon. So maya-maya, uh, siguro naghintay kami ng ano, magpapasundo na lang kami.
Ayan. Para makaginawa naman siya. Ganda ng tanawin. Tapos ayan naman yung uh, isa pa na ginagawang uh, kubo rin. And doon yan, yung baba na yan, ayan yung mga puno na yan, kung nakikita niyo yung kapunuan na yan. Ayan. Maraming ano yan, uh, may mga mangga dyan, and uh, marami, marami ka makukuha dyan. So next time, punta kami dyan, kukuha kami ng mangga kasi last year, pumunta ka na kami dyan, nakakuha kami ng napakaraming mangga. Uh, wala kaming mga ano ngayon eh. At mahirap din dahil kasama namin si Tutoy, so hindi kami makababa. So next time na lang. Ayan, ayan din yung isang kubo. Marami na silang naitanim dyan, oh. Ang problema nga lang, yun, minsan pinagtatambayan ng mga ano, ng mga lasinggero, or mga kabataang, alam nyo na. Pero napakaganda dito. Masarap ng ano, ang sarap ng uh, weather, napakalamig. Mm. Makikita nyo kabuuan, grabe, ang ganda ng tanawin. Super ganda talaga, guys. Nakakamiss din eh. Kung ganito lang sana ang weather, no? Nakakamiss sobra. Ang lamig. Ang sarap sanang tumira dito kung marami kayo. Eh, may mga kasama kayo kasi mahirap naman kung mag-iisa ka lang titira sa ganitong klase ng lugar sa panahon ngayon. At nako, hindi natin alam ang mga tao dyan, ang mga iba dyan, ang pag-iisip, baka hindi ka nadatnan ng kinabukasan, napakahirap. Yan. Yan ang araw. Yan. Pa palubog na ang araw, guys. Maya-maya pa kami aalis. <coughs> Balik tayo doon sa kay Totoy. Tingnan natin kung nakatulog na. Ayun naman yung dinaanan naming resort. Ayan, ana, ayun. Mamayang gabi, maliwanag dyan. Sobrang liwanag.
Ayan, balik na tayo guys. Silipin ko naman baka kung iyon ay nakapano. Diba ang ganda, ang ganda ng pagkangit ng ano. Ito yung ano, natatandaan nyo yan, ayan. Sa mga nakakakilala dyan, ito yung kulibangbang na tinatawag, yung ma- ma- masarap na pang-asim sa ano, sa papaitan, at saka sa, ano yun, sa yung isda na maliliit, yung biya. Sa Katagalugan, sa Ilocano naman is bunog. Lalamasan, lalamasin mo lang siya sa asin, yan, para lumabas, mawala yung ano, pakla niya o pait ba. Saka mo siya ipang-aasim. Yan. Sarap niyan. Kukuha sana kami. Oh, kukuha siguro kami. Malay natin, makabili bukas ang pangpapait. Ayan yung aking ano, uh, pamangkin sa ayan. Ayan, lakarin natin. Ayan o. Ayan. May tama. Masama ang pakiramdam. Kuha nyo kaming buwan.
Buo, habang nagpupitas kami, buo. Parparana eh, masarap sa manok.
Kuha tayo ng kulibangbang. Bibili kami ng karne ng baka, papaitan.
Karne baka. Mainom, mapulutan.
Huwag naman.
Ulam lang.
Ulam lang. For how many years? Ngayon lang uli mauulit
Makatikim ng
na ganitong klase ng pang-asim.
kalibangbang, alibangbang, oo, alibangbang.
Ano ba? Alibangbang? Kulibangbang? Ano?
Alibangbang, alibangbang.
Ha? Alibangbang. Try natin kung
Magustuhan.
marunong pa ba tayong magluto gamit ito na pang-asim.
Mm. Doon sa mabababa, masarap.
Ano?
Ito, ito, dito.
Tayo sa ano, mamu, ano, magugulang na eh, karamihan, magulang na. Eh, maganda dyan. Dito ako.
Nagkalat lang dito yung mga ganito. Ang pangit naman ito.
Ayan.
Tuyo, tuyo na, dry na. Baka meron na mga ahas dito.
Wala.
Eh, nakakita, nakakita nga sila eh.
Ay, nalamigan lang sa yero.
Ha?
Sa yero.
Yeah.
Nagtago sa yero.
Hindi ka naman kinakagat ng
Ay, wala na makuha ah.
Yung malunggay.
ahas.
Kuha tayo malunggay.
O, kukunin malunggay. Kukunin na.
Hindi kayo kinakagat ng ahas.
Ha?
Hindi kayo kinakagat ng ahas.
Bakit?
Oo. Alam nila apo rin ito. Yung taga ibang bansa sa.
<laughs> Maninibago?
Oo.
Natatawa tuloy ako.
Kukunin na namin lahat na tinanim nila dito.
Iuwi na namin.
Iuwi na namin.
Madodimo, madidemolish na kami sa August thirty daw.
Ka-demolish sila. <laughs> Sayang. Wala eh. Pinauna na namin si Tutoy, guys. <coughs> Pinasundo na. So, nauna na sila. Hindi kami kasya sa ano, sa tricycle. Hindi rin po pwede yung kanyang uh, trolley doon. Kasi baka mabutas yung bubong dahil walang ano, walang yung pagkargahan talaga ng mga gamit. Kasi pang service-service lang yung tricycle na yon. So, sabi ko sa hipag ko, mauna na siya. Mauna na sila. Ah, kasama nila si Tutoy. So, kaming dalawa is naiwan. So, ayun. Siya yung nagtutulak ng trolley. Mahirap maglakad, guys. Masakit sa paa. Yung mga ano, yung mga bato. Dapat dito nakashoes talaga. Nakatsinelas lang ako. So, natusok yung bato sa aking uh, paa. Tsinelas. Nararamdaman ko kaya masakit. Ayan, malamig na. Malamig naman na ang ano, ang uh, panahon. Wala nang init. Dito ah, kasi nga ano siya, uh, bundok. Ayan. Bundok na how many years pa siguro is, or ilang years na lang siguro magiging uh, ano na ito. Uh, marami ng mga kabahayan din dito. Kasi halos ma- halos lahat ng ano dito sa bundok na to may nagmamay-ari na. Actually, yung yung pinuntahan namin na yon na bundok, <coughs> ano yon, uh, binebenta. Ewan ko kung seven hectares yata yun.
Maganda yung ano, tanawin. Tahimik. <clears throat> Magandang uh, anuhan niya sa mga like magfa-farming, mga bakahan, ganyan, or yung mga babuyan, or manukan, poultry ba, mga ganon. Magandang mag-alaga doon. Napakaluwang siya. Tapos, uh, maraming makakain yung mga alagang hayop sa paligid. Yan nga lang. <coughs> Uh, parang ano siya. Hindi naman totally gitna ng bundok. Kasi ano na eh, paglabas mo dito sa highway, aspaltado na yung sasakyan guys. Ito, ah, uh, ba to na? Naayos naman na ito, medyo napatag na. Unlike last year, putik-putik pa dito eh, lubog-lubog pa yung kalsada. Nung ako'y nagpunta dito last year. Last year na uwi ko. So ngayon, ano na ayos na oh, meron ng buhangin. Kaya hindi na siya mahirap lalo na pag umuulan. Ito naman yung tapunan ng basura ng Rizal. Yan. Ang dami nagpupunta ron guys. Yan, naiwan na ako ng aking kasama. Hindi ko na talaga kayang maglakad. Masakit sa paa. Sana maging okay naman ang tutoy. Ngayon na yung kasama ko. Mabilis maglakad. Ako naiiwan. So that's it guys. See you na naman sa susunod naming uh, mga videos. Actually, marami akong gustong uh, kuhanan or ano man. Pero hindi ko nagagawa pa kasi ang hirap talagang kumilos. Ang init. Tapos in ilang days na rin ako, hindi pa ako nakaka-recover nung timing sa pag, like pagtulog. Nahirapan pa ako guys. Sa araw, pag umaga dito, inaantok ako. Kahit nakatulog na ako, naantok ako. Tapos sa hapon dito, around mga twelve, one, inaantok pa rin ako. Nung kahapon yata, ano, dalawang beses ako natulog nung araw. Grabe.
Tapos sa gabi, antok na antok pa rin. So, hindi ko alam kung kailan ako makakarekuha, makaka-adapt ng ano dito sa Pilipinas. So, yun lang guys. See you next videos. Bye-bye.